Ito may first bird na tayo. I think si eighty-eight. Ayan. Good afternoon mga kaburukutu. So ngayon nga ay Sabado night uli, no? Ibig sabihin pag Sabado is loading time mga kaburukutu. So ilo-load natin ngayon mga kaburukutu is dalawa na lang. Uh, sa, nagsimula tayo sampung ibon mga kaburukutu. Pero ngayon sa kalagitnaan ng training ay naubos sila. So dalawa na nga lang yung natitira sa atin, no? Ito nga yung una. Yan. Si White Flight. Ang pangalawa ay si eighty-eight. Si eighty-eight, nakapatid nila ten, ten, ten at uh, seventy-five. Saan na siya? Hindi ko siya makita. Saan si ano? Si Grisel, si eighty-eight. Ayun siya mga kaburukutu. Ayan, mga kaburukutu. So dalawa na lang sila i-load natin ngayon. Ang ang bitaw nun mga kaburukutu is San, San Ildefonso, Bulacan. So I think mga eighty plus kilometers away yan sa loob natin. So malapit na mag one hundred. Um, malungkot lang, dalawa na lang sila, no? Pero okay lang. Hopefully ay makarating sila sa dulo mga kaburukutu. Pero malayo pa. Gitna pa lang yan ng race, ng training. So malayo-layo pa yung lalakbay ng mga kalapati natin, no, mga kaburukutu. So ito nga pala, may anak si ano, si eighty-eight. Ayan, anak niya. Tingnan ko kung pwede na nalagay ng, may isa pa club ring dyan eh. Tingnan natin kung mailalagay natin. Ayan, mga kaburukutu. So mga kaburukutu, uh, as usual, i-ready ko lang sila. Lalagay ko sila sa may uh, training box natin. Then didiretso tayo sa loading station. Tapos yun, bukas is Sunday, wala naman tayong pasok, kaya mag-aabang tayo mga kaburukutu. So yun mga kaburukutu, samahan nyo ako sa ating training ngayon. San Ildefonso, Bulacan Toss. Ito ay ika ninth training din ng ating mga kalapati. So yun mga kaburukutu. Tara! Mga kaburukutu, ito na yung dalawa nating natitirang warriors, si White Light at si eighty-eight. Yan, si eighty-eight yan, si Grisel. So dalawa na nga lang silang ibibitawan sa um, San Ildefonso, Bulacan. So aabangan sila bukas mga kaburukutu. So nagsimula tayo ten birds. Ngayon, dalawa na lang sila. So yan mga kaburukutu, abangan sila bukas. Pero hatid ko man sila sa loading station. Tara!
Eleven minutes later.
San Ildefonso, Bulacan, ano? Alin? San Ildefonso, Bulacan. Ubos sila eh.
The next day.
So yun, magandang umaga mga kabruto. Ngayon ay Sunday morning. So anong date ba ngayon? July eleven, twenty twenty-four. So ngayon ngayon abangan natin para sa San Ildefonso, Bulacan Toss. So meron tayong dalawang ibon na inaantay. So lagi kayong forecast yan. Binitawan yung ibon natin ng six fifty A M mga kabruto. So ang uwian natin siguro mga eight, eh, seven thirty. So pero yung mga ibon natin hindi yun. Mga ano yan, mga nine. <laughs> Ganun. Pero yan, uh, may dalawa na lang tayong ibon na inaantay, si eighty-eight at si White Light na Black. Si eighty-eight yung ano, grizzle din na kapatid nila, seventy-five at ten ten ten. So yun, siya lagi nauuna na umu sa mga ilang araw nag-abang ako, siya yung laging first dropper natin, pero cut off. So hopefully nga mag-improve yung speed nila habang lumalayo, no? Kasi yun naman ang intent ng training eh, sila, tsaka nas nasa huli yung lugar. So yun, mga bruto, um, maaga pa naman, so bago tayo mag, mag, ano, mag-abang, uh, palalabasin ko lang yung mga inakay natin, no, para naman ma- ma-viewing na natin yung mga pang S D R natin na warriors. Um, tapos, yan, iba-vitamins ko lang din muna, diretso na, vitamins ko sila, diretso sa labas na sila. Eh mga bro, samahan niyo ako mga bruto. Um, kung bago lang pala sa napadpad sa channel, please subscribe mo na yan mga bro. Hit mo rin yung bell button para update kapag may mga bago, tayo, bago tayong video uploads. Yun. Mga bro, salamat sa pagkakataon.
A few moments later.
Bro, time check, eight A M na. Wala pa tayong mga wala pa tayong ibon na nauwi. Tapos yan, umulan na. Ayun, kalsado, umulan na. Tapos pumasok na rin yung mga Y Bs natin kasi nagpakain na si ate. So yun mga kabruto. Abang-abang pa tayo mga kabruto. Ang cut-off naman is eight forty-four eh. Pero sana umuwi na rin dalawa nating warriors. Wala na kaya kitang dumadaan. Siguro dahil naulan sa mga daanan nila. Ayan, wala pa ako nakikita. So yun, smash, smash race ngayon. Ayan mga kabruto, abang pa natin sila. Tara. Ayan, good morning mga kabruto. Ang dami nang, may mga dumadaan na paunti dito. So, marami na sila. Ayan. Galing ng north. So time check, eight twenty-two na. So, so far wala pa tayong ibon. Yun, may isa mataas. Taas niya. Yun pa rin. Ayun o. Kaya mga kabruto, nagdadaanan na sila. Unti-unti na silang umuwi kasi tumila na yung ulan dito. So yun, abang-abang pa tayo. Yung tataas nila. Wala pa yung dalawa nating ibon. Balitaan ko kayo mga kabruto.
One long angry line later.
Ito, may first bird na tayo. I think si eighty-eight. Ayan.
Siya nga yung unang dating dumating siya eight thirty. So hindi pa cut off. Mga speed niya ay mga eight hundred, eight hundred pa. Hindi yan, inakay yan. Ito lang yung nasa taas na. Ayos, hindi siya cut off ngayon ha. Laging cut off to eh. Basa din sa ulan. <laughs> Naghahanap naman yan ng dadaan nila walang ulan eh. Yung mga kalapati. May iniiwasan nila yung ulan. Kaya minsan na.
Basa eh.
Problema lang pag lahat ng dadaan nila na ulan, wala silang choice kundi dumapo. Pero minsan natuloy kahit naulan. Basta mahina lang, kaya nila yun. Kasi hindi naman nababasa yung ano nila. Yung pakpak.
Ay, hindi ba?
Hindi. Kasi nga ano yun eh.
Bakit yung dito niya basang-basa?
Nag, ano yun dito, pero hindi dito sa pakpak. Ano yun eh. Kita mo nag-ano siya makinis. Para siyang gabi. Tumatalsik lang yung tubig. So yan mga kaburkutu, meron tayong first bird si eighty-eight. So antayin na natin siya bumaba. Mukhang nabitin pa siya, magpapahinga pa siya. Yan, check natin siya mamaya sa loob na. Antayin na natin isa na lang si White Light. Yan, kaburkutu. Salamat. Magandang araw mga kaburkutu. Time check, it's eight forty-five na, no? Inabot na nga tayo ng cut-off. Pero good news, may nakauwi na sa atin na isa. Yun ay si eighty-eight or si Grisel, nakapatid na ten, ten, ten at seventy-five. So, dumating siya ng eight thirty, mga kabruto. So, ang speed niya is eight hundred. Kaya lang, hindi pa siya napasok. So, kung sakasakaling kasali siya sa, uh, sayang yung pag-uwi niya ng medyo maaga-aga kasi inabot siya ng cut-off sa labas. Pero yun, um, tingnan natin kung ano yung pwede natin gawin para sa susunod na uwi niya is pumasok agad siya mga kabruto. Parang nabitin siya eh. Siguro nagpahinga siya dahil nga umuulan kanina. So yun mga kabruto, babalitaan ko na lang yung uwi pa si White Light. So salamat sa magsama. So dito kami tapos yung video natin mga kabruto. Pero once na may umuwi si ano, isama ko na sa video natin. So salamat sa pagsama. Bye-bye.
Tomorrow for sure.
Ayun, magandang araw mga kaburukutu. So ngayon update na ko nga lang kayo sa ating San Ildefonso Bulacan Toss. So inabiti sila kahapon, Sunday. So ngayon is Monday. So good news mga kaburukutu, two up to two tayo, no. So ayan si ano, si White Light. Ito yung unang umuwi, si eighty-eight or si Grisel. And then mga tanghali, pag alis ko umuwi naman si Black White Light. So yan mga kaburukutu, uh, two out of two tayo. So ibig sabihin, meron pa tayong ito to sa susunod sa Sabado sa San Fernando, Pampanga na mga kaburukutu. Send mo ko sa banyo, samahan nyo ulit sa next na training natin. Yan lang. Bye-bye.